Sara eh. Mga kababayan ko, makinig po kayo mabuti. Plano ng ilantad ang mga dumekwat ng confidential fund. Uy, mako mga kababayan ko ha. Medyo matindi-tindi to mga kapatid ha. Mga dumekwat ng confidential fund, plano ng ilantad ni Sara. Aba, bakit ngayon lang? Bakit ngayon mo lang ginawa yan? Bakit ngayon mo lang ini-insist yan? Kung kailan nagkandalabo-yabo na. At ang isa pa sa mga pinakamatindi niyang pahayag dito mga kababayan ko, meron palang mga confidential fund expert na mga abogado. Wow! <laughs> Aba, pag-usapan natin yan mga kababayan ko. At dito sa channel natin, pero before that mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Ito ang mainit na balita ni Buday tungkol sa confidential fund. Panoorin natin to mga kababayan ko.
Matapos ang mga pagtangging sumagot sa Kamara noon, magpaliwanag na sa unang pagkakataon si Vice President Sara Duterte kaugnay ng pangalan ng ilang nakatanggap umano ng kanyang confidential funds tulad ni Mary Grace Piattos.
Aray! Ayan, papangalanan na ni Buday mga kababayan.
Anya, idedetalye yan ng mga eksperto sa impeachment trial kung matuloy. Ang sulyap sa kanyang magiging depensa sa pagtutok ni Tina Panganiban Perez.
Alright.
Mary Grace Piattos, Miggy Mango, at
Mary Grace Piattos, Mickey Mango, Xiaomi 8.
Xiaomi Ocho.
Yan yung mga pangalan tumatak ng mga matitinding kumuha ng pera ng taong bayan. Tapos, ang pangalan, non-existing, hindi tao.
Ilan lang yan sa mga nakatanggap umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President o ng Department of Education na nang suriin ng Philippine Statistics Authority, lumabas na wala silang anumang record.
Ayan. Ito ah. Ito sa totoo lang eh. Sa totoo lang, walang kawala dito si Buday eh. Mga kababayan ko eh. Walang kawala dito si Buday because kitang-kita ng taong bayan that there is no record, there is no death certificate, there is no birth certificate ng mga tao. Si Xiaomi Ocho, Kokoy Villamin, Mary Grace Piattos, mga kababayan ko, wala. Eh, sabi nga ni Senator Bato de la Rosa, maraming Piattos sa Davao. Maraming Piattos sa Davao. Oo, mga nagmamayari ng lupa, mga Piattos. Mga Piattos. Ngayon naman, sabi ni Buday, mga kababayan ko, handa na daw siya ilantad kung sino-sino daw ito at ipapakilala daw ito ng mga impeachment expert. Maloko nyo ang batas pero di nyo maloloko Pilipino. Mga kababayan ko.